Ilan natin? forty? Mga ka-fishing. Ah, puput video mo. Kami puro. Mamaya na. Sama ko yun.
Ito yung makina natin ah.
Si Kamatis tsaka si ano, Fishing Ivan.
Ang mga busy makina.
Punta kami puro mga ka-fishing. Kukunin namin yung bangka. Habang naghihintay ng bus.
Sinilas kaya kamatis.
Punta kami kay Uncle Berting.
Register yan.
Yan, abang-abang na lang pag pagkasakay kami sa bus. Mga ka-fishing.
Uh, kawayan ng kakong dyan.
Dito na kami, nakasakay kami kay ka-fishing Jason. Ano ano apelyido niya? Ano apelyido?
Wala. Hindi na kaya
Bili muna kami ng ulam namin at yan, bili muna kami chooks to go, pang ulam sa puro magtigal.
malo mo sa
Yan mga ka-fishing, papunta na kami sa puro. Yan. Sakay kami kay ka-fishing Jason. Sama ko si Jairus Bay. Ito yung makina namin mga ka-fishing. Yan.
Kahit pa wala yung mga hindi ko.
Ito yung makina namin dadalhin. Kakabit na lang sa bangka na nabili ko.
Kaya yun. Kaya ko may doon pa ko ma.
Pasok na kami ng puro.
Kaya.
A few moments later.
Palitan ko na lang yan. Yan, ganyan na yan.
Pag
Ayan mga ka-fishing.
hindi maganda, ay kwan.
Na kami sa puro. Ito yung nabili kong bangka kay Uncle Birds. three forty ko.
Ha? Oversize mga kabising. Liit.
Si Kamatis nakapunta na ng puro.
At yung kaloob na kabil dito ilagay. Para pili ka ng pag
Nang. Mayroon doon mga washer. Magawa ako doon. Mga ka-fishing, hindi mo motor na Uncle Berting.
puro pa ganyan lahat oh.
Pataob.
Pero dyan sa kan, dito sa dalawa hindi.
Ito yung makina na dala ko.
Kasi madala. Ito yung ibig sabihin, washer, sisira yan. Tuwa tayo sombrero. Ha?
Oo.
No?
Wala ko pira.
Sombrero na.
<laughs>
Mang Idot.
Ang dami kasi nararayan sa kanila.
Fishing inot.
Hey, shout out! Shout out kay Banyago.
<laughs> Madamat dalos at paraw.
Matawa-talos na.
Si Fishing Ivan. Si Fishing Eric.
Shout out sa inyo mga taga-puro dyan sa Madrique. Sana makarami kayo.
<laughs> Kalaban si Utoy. <laughs>
Ano naman?
Si Jairus Bay. Yun, naghiram ako ng palapala kay Kapising Chris Asuncion.
Hmm.
Nakalimutan ko yung palapala ko.
Pangit.
Sana babalik, sana bumalik pa ito sa kanya.
Dami mong bangka, dami mong bentang pala-pala Kapising, iniwan mo.
Kalimutan na.
Yung bangka ni Kapising na bako na naman.
Mga fishing oh. Salpak na yung makina niya.
Ani putik ka hindi nag-video di ano ka fishing. Nang sipos na ta malo ti nang nang malo na yung bunjingan nyo.
Ilagay na natin to sa ano? Ngayon, Ilagay na natin. Oh, testing mo natin para
Guys, basta ang buhay-buhay mga guys.
Lasula.
Fishing oh.
Kapapis ka lasula.
Pulang-pula.
Yan. Uwi-uwi na siya. Mga kapising.
Sing, na.
Rio number four mga ka-fishing.
Ah, test run, test run, test run.
Pala-pala niya nanggaling kay Christopher Asuncion.
Ha?
Hiniram muna namin. Fishing malaki.
Sakto lang yan, nabayaran na.
Ba, hindi pa nabayaran?
Ay, hindi pa nabayaran.
Hindi pa?
Testing muna. Kapising kung makatakbo, balik mo yung ang kanya, pera mo.
Kaya nga.
Oh, si Kapising ang ano, kawawang nag ayos yung makina niya, yung dalawa niyang kasama, sila palang mga bus dito, yung dalawa. Oh, pawisan na si Kapising.
<laughs>
Tapos palyado pa yung kanyang makina. Pero uh, ayos na rin siguro yan.
Pagtsatsagaan na rin.
Oh, oh magpala magpalamig muna tayo mga kapising. Kasi mainit dito.
Oh, oh pagkainit dito doon sa labas.
Oh, walang kasilong-silong. Oh. Dito kami sa tabing dagat mga kapising, dito sa Puro Magsingal, Ilocos Norte. Shout out sa'yo, brother.
Up. Tama.
Yung kwan mo dyan, yung sungayan mo dyan. Sabihin mo kay Jun, Junrol, magdala dito.
Kaya sa ano. Ano ba si Siron?
Si ano yung mga Chris, si tawag nito, si Ka
Hawa kami lang.
Kaduldog.
Kaduldog oh.
Oh.
Kag.
Punta kami doon, nagkuha ng bagoong. Wala silang dalang pagkain, wala silang dalang rikado.
Sus.
Nag-ihaw kami, nagkuha kami doon sa baunan ng mga dumagat, ng asin.
Bali mga mga doon oh.
Para walang, wala sila, kinuha lang namin yung asin nila. Nung dumating sila, sa kami nagpaalam. Oh, ayos na rin siguro to.
Meron na yan.
Anda rin, anda rin.
Ilak.
Ay, wag na, wag na. Testing na lang dun. Butik.
Ilak, ilak lang.
I-test run muna.
Ilak.
Oh, merinda muna kapising ko.
Sa magawa
Sige.
Merinda ka muna.
Sige, makain na lang ako mamaya.
Oh, wala na si kapising, pawisan na oh.
Shout out kay Chris Asuncion.
Oh. Uh, papagawa ng sombrero, eh, nihulog daw yung mga sombrerong nung klase itong mga to ay.
Kaya nga. Yan.
Fishing. Masyado.
Yan.
Ay, pasaran ng kanin na, nandun na, nakain na dun. Di ba? Malapis yun eh.
Eh, sinakyan namin kay tri- tricycle niya ka na, mga kapising, ano?
Kala ko sila
Hindi, sinakyan tricycle.
Okay.
Ha?
Kung gusto nyo ng tricycle, sabi ko ito.
Kahit yan?
Wala nila.
Kaya, tignan lang tayo, ah. Yan, shout out kay Kapising Alan. Yan. Mga kapising, kakain kami kila Kapising Chris Asuncion.
Pangalan niyang kapising.
Yan. Ah, walang bunga yung kanyang ano. Yung kanyang grips na green. Yan. Punta kami sa bahay niya ngayon.
Eh, segundo lang.
Fishing, oh.
Oh, buksan mo na yung butik.
Si Kapising.
Oh, dumayo yung mga kapising Ilocos.
Yan.
Uh, bili sila ng bangka.
Kumain kami dito fishing.
Gagamitin ni Junior Rojas. Yan. Oh, sarap ng ulam namin.
Uy, huwag mong ibigay yung pagkagat ah. Grabe naman si kapising, mga sabihin nila.
Bali, uy,
Shut, shut down ka fishing.
Shut down kapising.
Kain tayo.
yan, kain tayo.
Oh, kain muna tayo mga kapising.
Yun, bagoong.
Oh, bagoong, galing ng kwan.
Yun. Galing Makunakon.
Naku na.
A few moments later.
Mga kapising, babayaran na sila ng biniling bangka ni Kapising Ilocos kay Uncle Berting. Ayan, kabilang na siya. Kapising Ilocos.
Ay, tingin mga kapising, babayad na ako.
Tagaktak ang pawis mga kapising.
Pagbilang.
Magbilang.
Labas tanong na din na na habang mata ko. Ay, sige rin.
Ilan natin? forty?
Hay, hay.
Ken.
Nakabidyo pa si Bartolome ah. Tamo i-live.
Yan, tapos na nakakuha si Lucky Birds ng kanyang kwan. Ayuda.
Nasa ba kayo one five?
Tingin ko na siya din.
Malaki-laki yung ayuda nila kay Bert ha.
Hindi nabawasan na ang kilo eh. Bawasan mo lang ang kilo ah. Pawisan na ako kabibilang ko.
Hindi ko mabandiyan, Eric ko.
Oh, sa mga isa. Sige na.
Mga kapishing, paalis na kami nila Ka Fishing Ilocos. Ito, Roda, nabili niya kay Christopher Asuncion. Nga pala yung bangka ni Christopher Asuncion, oh. Mga kapishing. Binebenta daw.
Oh. eighty-five, may makina.
eighty-five daw, may makina. Fishing.
eighty-five na yan.
Yan o. Chrislyn Dave.
Stainless ng Christian, kapal.
Mga kapishing. Makina ni Kapishing Chris, oh. Ilan taon na yan kapishing?
Uh, tatlong taon yan, pero oh,
Tatlong taon na kapishing.
Kaya nito.
sa akin yan.
Paano mo?
Upuan ko yan.
Bakit? Bigyan mo na yan.
Bakit ako?
Ikaw yan.
No, ako na wala ko na
Ang kapishing. Bangka ni Christopher Asuncion, niya may-ari, oh. Tagagawa ng bangka.
eighty-five.
eighty-five daw. Yan yung nabili niya kay ano, Bartolome Gilberting. Mga kapishing, seventy-four pagbili nito. Yan P V C, binili niya rin yan.
Sabay, sabay lang sa inyo.
three five. three five lang.
Mo, dali na.
Ito roda kapishing, oh.
Hindi na binibigyan na mga pagka kaso
Mga kapishing, tatali sila ng P V C. Reserva daw namin. Pampadoble. Mga kapishing, yung katig niya, laki. siyete na siguro to, otso. Laki mga kapishing.
ano? Gusto mo ba natin itali ito?
Mga kapising.
Tatakbo yan sa pakapishing.
Pili ko rin mga kapising. Hindi naman, wala rin. Wala kami ng P V C doon.
Yan si Christopher Asuncion mga kapishing.
Shout out sa'yo mga kapishing.
Kunin kayo sa puro magsigal.
Ito, tulog ko muna.
At
Sakaling makapunta doon kami kaya kanila.
binigyan pa tayo ng sombrero ni Pinsan, oh. Si Chris. Binigay sa akin.
Binigay kinuha ko lang.
<laughs>
Tapo lang din naman.
Kaya kapishing, naglaot sa Puro Magsingal. Yan.
Puro magsigal yung doktor din ha.
Yung mga porky nila kapishing, oh, nakataas.
Bili pa ako ng ruda mga kapising oh.
Yan, nabili niya kapishing. Eh, Christopher din nang galing yan.
Yung mga fishing Asuncion yan oh.
Yan. Inakot na lahat ni Ka-Fishing Ilocos.
Shout out sa'yo, Ka-Fishing R B. Pagtiyagan mo muna yung ruta ni Ka-Fishing Ilocos. At pang ruta dyan sa bangka niya na gagawin mo. Tiyagan mo na lang kasi walang ruta ngayon na available.
Yan mga ka-fishing.
Kami.
Yan, bababa na namin mga ka-fishing. Yan mga ka-fishing, naibaba na namin. Yan na.
Sakay, sakay kamatis.
Lulutang mga ka-fishing.
Sakay kamatis, sakay.
Okay, tara na.
Sakay kamatis.
Mga ka-fishing, mag-ingat, ingat, ingat.
Mga ka-fishing, maalis na kami. Ka-fishing Chris.
Ah, shout, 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 shout inyo inyo yan, mga ka-fishing.
Salamat sa kalugong mo, Ka-Fishing Chris. Yan mga ka-fishing. Kuha na lang tanawin dito, ka-fishing.
Ay, kasarap ko na Bigyan ko muna.
Yan si Ka-Fishing Ilocos. Ah, lutang. Laki.
Wala kalimutan.
<clears throat> Wala na ka-fishing. Fishing. Yung mga tao pa doon.
Yung ropa.
Kaya ka-fishing si Chris. Salamat sa pagtulong mo sa amin.
Oo, oh, okay na.
Fishing. Fishing, okay na kami, fishing. Yan, paalis na kami. Isa kami dito sa Puro. Ah, fishing oh. Fishing Ilocos. Ito lang palabala ni Christopher Asuncion, mga ka-fishing. Yung palabala ni Christopher Asuncion, maganda. Yan, bali, paalis na kami mga ka-fishing. Bali, back to ano na naman, Ilocos Norte.
Yan mga kapising, ito na yung na bali nabili nating bangka sa puro magsingal na naman kay Uncle Berting. Bali, bumili ako ng isa pang P V C mga kapising at walang P V C yung isang bangka ko. Walang katig, yan. Binili ko rin kay Uncle Berting.
Mga kapising, bago din yung makina ko mga kapising. Pinapinturahan ko lang din sa doon sa pinagpipinturahan ko kay Taga-Bubon. Mga kapising, update na lang mamaya.
A few moments later.
Fishing.
Eh, si Duging yun nakano doon.
Pipinturahan na nila yung ano.
Naglelo.
Pintura, nililiteringan na yung binili kong bangka sa puro, mga single mga kapising. Si Bill Journey, yan, ang pintura. Naglilitering.
Guys, napintahan yung bagong bangka, guys.
Yung mga kapising, yung ginagamit yung pang pintura, pang littering. Spiro. Ano mga kapising? Liliteringan na ni kapising. Sinong gusto magpalittering mga kapising dito na oh.
Kasama sana ako sa kanya. Eh, pag gising ko alas tres na. Tapos yung alarm ko sa Lunes ko, ano, mag-alarm.
Mga kapising oh, minimix-mix niya na oh. Ah, kapising oh. Hmm? Yan mga kapising oh, nilagyan na ng black. Ganda na tignan mga kapising oh. Oh. Nilagyan na ng black. Lagyan niya na, tinanggal niya na yung tape mga kapising oh. Nilagyan niya ng tape.
Hmm. Ayos na mga ka-fishing. Mga ka-fishing, lalagyan niya na ng pangalan. Guguhitan pa lang. Ito din yung nag-lettering, ito din yung nagpintura sa makina ko mga ka-fishing, oh.
Tinawag ko yung mga sila. Doon ba kami ginawa naman? Oo, doon ba kami inatin nila?
Ayan mga ka-fishing. <laughs> Tapos na yung lang Barangay Ginebra na lang. One Ginebra Nation. Fishing, inabot na siya ng hapon pagtapos.
Hindi ka na
Kasi mausok kanina.
hindi ka na
Ay, mausok kanina.
kailangan ng kambing ko ba? Kaya kailangan ng kambing.
Ha? <laughs> Fishing.
Lulubog ng araw, eh, ano na yung arayo. Pero kung mga bat dyan, ganyan, pag duma, dumaan yung asin, at babaritan yung mga yan. Tinitira na yung ano, yung arayo.
Tapos na mga ka-fishing. Ay, tapos na yung galing sa puro na binili ng ano, kahapon. Yung kinuha namin kahapon. Pinalitiringan ko na agad. Bago ilaot. Itong pang mga ka-fishing. Tapos na. Salamat kay Boss
Yan lang? Sa kabila pa?
Duene. Yan mga ka-fishing, tapos na. Yan. Salamat kay Ka-Fishing Bell Journey. Yan. Sa taga Bubon. Kung sino man gusto magpalitring dyan, doon na lang kay Boss Journey.